Ang cute na cute na goat kids! At dahil sa cute, gusto mo nang alagaan bilang pet. Pwede nga ba?
Hmm.
Batid namin mga ka-sideline na marami sa atin ang nag-aalaga ng kambing for commercial purposes o yung pagkakakitaan. Ang tanong ngayon, okay lang bang gawing pet ang goat mo? Ano ba dapat ang importanteng malaman ka-sideline bago gawing pet ang goat?
Hmm.
Mag-subscribe na dito sa ating channel na SAYDLINE.PH. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at LAZADA. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
No goat is an island.
May kasabihan nga tayong no man is an island. Ibig sabihin nito, ka-sideline, ang tao hindi kailanman pwedeng mabuhay na mag-isa. Ganoon din sa ating pet goat. Kung ang nasa isip natin ay okay lang na walang kasamang ibang kambing ang ating pet goat, aba ka-sideline, pumreno muna tayo. Ka-sideline, iba ang kambing kapag madepress. Ang suhestyon namin, kung mag-aalaga tayo ng kambing as pet, gawin nating pares para masaya pa rin sila. Hindi kasi kaparehas ng pusa o kaya naman ay aso na kahit mag-isa lang sila ay umuubra. Ibig sabihin niyan, ka-sideline, dalawang goat ang kailangan mo as pets.
Pwede bang sa loob ng bahay ang pet goat?
Sabihin natin kapag maliit pa lang ay okay na okay na nasa loob ang mga pet goats ninyo. Pero paano na ka-sideline kung lumaki na iyan? Kung may lahi ng Anglo-Nubian yan o kaya naman ay Boer, ay aabot iyan ng 70 kilograms.
Ibig sabihin ka-sideline, malabong okay na papasukin na sa loob ng ating bahay. At kahit native pa yan ka-sideline, aabot iyan sa timbang na 25 kilograms pataas. Mahirap ang nasa loob ng bahay ang mga kambing. At kung sasabihin ninyong okay lang kahit malaki sila at nasa loob ng bahay, problema pa rin ang amoy nila ka-sideline. Kung lalaki yan, magtatanda pa yan sa loob ng bahay ninyo. Mangangamoy ihi.
Sa bakuran ang tuluyan ng pet goat ninyo.
Dahil sa loob ay hindi pwede, malamang sa may bakuran ninyo aalagaan. At kung napili niyong alagaan sa inyong bakuran, ang posible namang maging issue sa labas ay may kinalaman sa inyong mga halaman.
Huh?
Kakainin ng kambing kunwari ang inyong roses.
Oh no!
Maging poinsettia malamang kahit hindi tuluyan itong sisirain dahil sa mapait ang lasa nito. Kaya naman mga ka-sideline, paghusayan natin ang ating fencing na nakapalibot sa ating mga ornamentals para maiwasang sirain ng inyong goat pet.
Ang psychological na pangangailangan ng inyong goat pet.
Depresyon. Iyan ang maaring tumama sa ating kambing kung mag-isa lang ito. At iba ang kambing kapag nade-depress ka-sideline. Ito ang isang patunay kung paano ma-depress ang mga kambing. Tara na't basahin natin mga ka-sideline ang komento ng isa sa ating tagapagsubaybay na si Kosasigwalo.
Bumili po ang amo ko ng isang kambing. Di lang po ako sigurado sa edad at timbang nito. Pero sabi sa akin na nagbenta, pinabulog niya na raw ito. Medyo hirap lang po akong alagaan kasi ayun nga, nag-iisa. At napansin kong hindi kumakain pag iniiwan ko sa pastulan. Kaya ayun, maghapon kong kasama yung kambing sa pastulan para ganahan siyang kumain. Kagabi lang po ay magdamag po siyang iyak ng iyak. 2 linggo ko na po siyang inaalagaan at ngayon lang po nangyari ito sa kanya. Ano po kayang nangyari?
Hmm.
Salamat po sa maisasuggest nyo.
Ka-sideline, ano sa palagay ninyo ang issue ng kambing ni Kosa?
Para sa amin mga ka-sideline, ang maaring unang kinahaharap ni Kosa ay yung depressed ang kambing niya, kaya nga sinasamahan niya ito maghapon. Ang ikalawang isyu naman, ang pag-iyak ay pwedeng may sakit ito. Pwede rin namang dahil gusto nitong magpasampa. Kaya sa dalawang pagkakataon, ang kailangan nito ay kambing ang kasama at hindi tao. Sa kaso ni Kosa, kailangan niyang bilhan ng buck ang kanilang bagong biling inahin.
Pagkain ng pet goat.
Ka-sideline, hindi dahil gusto niyong gawing special ang inyong pet goat ay pwede niyo nang pakainin ng mga kinakain ninyo. Ang pagkain ng kambing, mapapet man iyan o hindi, ay 70% na damo at 30% na legume. Kung may gusto kayong idagdag ay goat feeds. Pero hindi rin pwedeng panay goat feeds na lang ka-sideline. Bloat ang kauuwian ng kambing ninyo.
Kailangan pa ba ang slatted flooring na kulungan?
Oo naman, ka-sideline. Slatted at elevated pa rin dapat ang kulungan ng inyong pet goat. At warning lang mga ka-sideline, hindi dahil pet ang inyong kambing ay pwede mo nang ikulong maghapon. Sikapin ng inyong alaga ay nakakulong lamang sa gabi at sa araw naman ay dapat may pagkakataon ito na mag-graze o kaya naman kung hinahatiran nyo ng damo ay palayain pa rin para makapag-exercise. Kung naisipan mong gawing pet ang kambing mo para makasama ito kahit hindi ito typical na ginagawang pet, aba ka-sideline, dapat may oras ka na samahan ito. Tama ba, ka-sideline?
Dapat lang may pangalan.
Dahil pet ang goat mo, normal din ang bigyan mo ito ng pangalan. Alanganin yata ka-sideline kung me, me, me ang tawag mo sa goat pet mo. Pag nasanay na sa pangalan nito, lalapit na rin na parang aso kapag tinatawag mo ito.
Biel! Biel! Ay, baby! <laughs> Ay!
Mega ready na ba ang inyong alaga? Ka-sideline, pag-igihan ng programa. Mega atensyon, mega lusog, mega lakas ang resistensya sa Mega Pack. Sure na sure ang kalusugan, sure na sure ang kabuhayan. Maging protektodo sa Mega Pack. Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. Naway ang video na ito ay magsilbing isang aral o paalala ng tamang pag-aalaga sa ating mga kambing, mapapet man iyan o hindi. Sino ba namang makakatiis sa napaka-cute na goat kids? Pero tandaan lang mga ka-sideline, ang ating pet goat ay nangangailangan pa rin ng tamang pagkain, tamang programang pangkalusugan at partners. Parang tayo lang mga ka-sideline. Partners tayo sa goatFarming. Kami po ang inyong partner at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K para sa sideline.ph. Happy goatFarming mga ka-sideline!